Nakatutuwa, nakakatuwa. Nakalulungkot, nakakalungkot. Alin sa mga ito ang tama? Pag-usapan natin ang wastong pag-uulit ng mga pantig sa salita dito sa E-PAHAYAG.
Magandang paksa ito lalo na sa mga mag-aaral na gustong matutunan ang tamang paraan ng pagbuo ng mga salita. May mga tuntunin tayong susundin para maging wasto ang ating pagbigkas at paggamit ng mga salitang inuulit. Tara, magsimula na tayo.
Kapag ang unang tunog ng salitang ugat o batayang salita ay isang patinig, ang patinig lamang ang inuulit. Halimbawa, alis, aalis. Inom, iinom. Ang tuntunin ding ito ang sinusunod kapag may unlapi ang salita. Halimbawa, mag-alis, mag-aalis. Umambon, umaambon. Umekstra, ume-ekstra.
Kung ang unang pantig ng salitang ugat ay nagsisimula sa KP o katinig-patinig, ang katinig at ang kasunod na patinig lamang ang inuulit. Halimbawa, basa, babasa, magbabasa. Tawa, tatawa, matatawa. Takbo, tatakbo, nagtatakbo.
Kung ang unang pantig ng salitang ugat ay may KK o cluster ng katinig na kayarian, dalawang paraan ang maaari nating gamitin. Una, inuulit lamang ang unang katinig at patinig. Halimbawa, piso, pipiso. Pangalawa, inuulit ang cluster na katinig kasama ang patinig. Halimbawa, plantsa, plaplantsahin. Prito, priprituhin. Kwento, kwekwentuhan. Bilang pagtatapos, hinihikayat namin kayong patuloy na paigtingin o pagyamanin ang inyong kaalaman sa Filipino. Ang wastong pag-uulit ng mga pantig sa salita ay isang maliit na hakbang lamang, subalit makatutulong ito upang mas maging epektibo ang inyong pagpapahayag at pag-unawa sa ating wika. Muli, ito ang E-PAHAYAG. Paalam!